4 times 5.
Ano po? 4 times 5 po?
5.
20 po.
Oh, 20. Mga ano, multiples of 5 muna tayo. 8 times 5.
4 times 5, 40 po.
Okay, 40 divide 5.
40 divide 5 po. Ano po?
Reverse multiplication and division. Ah.
Wait lang po. 5, 5, 2, 8, 8.
Sige, okay lang.
Ay, wait lang po.
Oh, tama. Tama, 40, tama.
Tama. Tama. <laughs>
<laughs> Tama eh. <laughs>
Hi guys! Dito kami sa
At
tutor ni
maalikabok pa.
Bless kay teacher. Ayan. Siya yung si Teacher Betty ulit.
Hello po.
Oh, siya ulit yung maging tutor ni...
Ay, pasok mo, Ate Ruth, kasi ang dumi pa nga. Nag-aayos pa ah.
Ha?
Ang dumi pa dito.
Ayan. Paako ko sa sinilas mo. Dito si Neri.
Hi, Neri.
Hello po.
Teka, kuha natin ng by side, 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 angle, side, angle.
Opo, yung ano po siya, ito.
Ito.
Times ito. Oh,
Hindi ito. Tulad nito, alam mo to, familiar ka sa by side, side, side congruence postulate.
Ina-assess ni teacher yung
Alam mo yon by SSS.
mga alam ni Neri sa math.
Yung by side, angle, side congruence. Alam mo yung mga terms na yon. Marirecall mo siya. So, yung ASA, congruence postulate, na alam mo, na-discuss mo na yon.
Para at least alam ni teacher kung ano yung uumpisahan niya sa tutorial.
Sige, medyo marirecall mo yon. So, ibig sabihin, possible, ano mo na yon, na-discuss mo na. Ay, how about ito? Yung mga conditional statement. Tulad ng mga inverse, converse, contrapositive, alam mo na yan? Ah, hindi mo, wala, hindi maano yon. Yung hypothesis and ano, conclusion, alam mo na yan? May marirecall ka sa mga terminologies na sinasabi ko? Wala.
Yes, Papa.
Ay, yung domain and range.
Yes,
Domain and range.
Mommy.
Yeah, domain and range.
Mommy.
Pagkuha ng domain at saka ng range. Yun ay sa quadratic ano, functions. Finding the domain and range. Hindi, wala. Ito.
Ay, di po ano naman naman.
Ng solution sa linear equation. Tapos, igagraph mo siya. So, at least alam mo yun na ito'y positive, ito ay
Negative. Positive. Negative.
positive y, negative y, positive x, negative x. Okay. So, ito. For this one. Ano mo? Okay, ito.
T P P P.
Ayan. So, yung factor na mga numerator and denominator. Ano yan?
Yes. Oh yes.
Okay, sige. Hindi ko alam yan, no? So, ito yung mga, ito kasi yung method. Tulad nito, factor the numerator and denominator completely. So, ito yon. Divide or cancel out the common factors. Ito yung mga methods niya. Multiply the remaining terms. O, isi-simplify mo siya, may cancellation. So, ito yung mga methods. No po? Ayan yun. Okay. Sa algebra to. So, medyo may alam, medyo alam mo na yung mga ano, terminologies, no? Ito pala. Alam mo na yung tinatawag na standard form ng mga equations. Ito. 2x plus y is equals to 6, 4x plus y is equals to 8, 2x plus y. Alam mo na ito, pagko-compute ng ganito, yung sa standard form, saka yung sa slope-intercept form. Naituro sa inyo to, hindi pa. Hindi pa. Ah, sige. Ito yung medyo ano na, medyo complicated na to kasi ito pang grade 8. No, pang grade 8 naman to. So ngayon, tatanong ko sa iyo, yung for basic ano, mathematical operations, alam mo na yon? Yung, ano ba, hindi, ito yung addition, subtraction, multiplication, division. Ano ka na? Master mo na yon. Ang multiplication table, memorize mo na. Memorize na. Sige nga, sample, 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 sample.
Yes.
<laughs> Sige, yung madali muna. 8, ay, 5, 4 times 5.
4, ano po? 4 times 5 po?
5.
20 po.
Oh, 20. Mga ano, multiples of 5 muna tayo. 8 times 5.
4 times 5, 40 po.
Okay, 40 divide 5.
40 divide 5 po. Ano po?
Reverse multiplication and division. Ah.
Wait lang po. 5, 5, 2, 8, 8.
Sige, okay lang.
Ay, wait lang po.
Oh, tama. Tama, 40, tama.
Tama. Tama. <laughs>
<laughs> Tama eh.
Yay! Galing na Ate Dani.
4 times 4.
4 times 4, 16.
16 divide 4. Oh, yun. Kasi para makuha mo yung concept, no? So, reverse multiplication ang division. Tapos, ang multiplication ay repeated addition naman yon, no? So, ano pa? Ating value, 891. Ano ang value ng 9?
Times
Okay, ulitin natin ha. 234,567,891. Kung paano mo siya binigkas, yun ang value niya. Anong value ng 9?
9,
891.
90,
Yun, ang value ng 9 ay 90.
0, 90,
90 siya. Ito, kunwari, ito. Ano ang value nitong 5? Ikaw ang mag-isip. Ikaw ang magbasa din. Ikaw ang ano nung number.
200, 234,005,000.
Tatlong digits. Pag tatlong digits, ito muna siya. Tatlong digits, hundreds lagi, no? So, ibig sabihin, babanggitin mo muna siya as hundreds. 500. So, di ba naka-column na siya?
Opo.
Kaya nilagyan ko siya ng mga quit para makita mo yung distinction ng bawat, ano, yung bawat numbers niya, bawat level ng numbers niya. So, ito, 567. Babanggitin mo rin muna siya na as in, ito 891, ito 567, ito 234. Tigti 3 digits bawat ano niya, bawat level. Kaya lang, pagkabanggit mo ng hundreds, saka malalaman kung nasa ang place value siya. 567 muna, ano siya? Anong 567 what? 1,000 siya kasi nasa place value siya ng 1,000, no? So, ito, babanggitin mo rin muna 234 100 muna kasi 3 digits siya per level, no? 234 per what? Million siya kasi nasa place value na siya ng millions, na? Ito nasa place value ng thousands. Ito nasa place value mismo ng hundreds. So, ito, let's say ang underline number is 5. Pag tinanong, what is the value of 5?
500.
500 what?
500.
Six.
No, nasa ang ano siya? 500
500.
millions ba siya? Thousands ba siya?
500,000.
Yun, 500,000 lang. Now, kasi pag binigkas mo siya, as ganito, 234,000, ay 234 million, 500. O ano, di ba unang bigkas mo sa 5, ang kasunod agad ay 567. Binanggit mo siya 567, pero ito ang tinutukoy, thousand siya. 500,000 siya. So, ito siya. Ang value niya is 500,000. Diyan naman papasok ang rounding off numbers. Marunong ka na sa rounding off numbers.
Ano po lang?
Ano? <laughs> Sige. Marami tayong bubunuin ha. Huwag kang ano lang yan, step by step. Pero tinitingnan ko lang kasi kung ano yung alam mo na. No? Isa-isahin lang natin yan. No? Okay, so ito highlight lang ito sa place value. Neri is a noun. Kunwari, I am talking to your Mama Ruth. Kinikwento kita. Si Neri ay mabait na bata. Siya, hindi ko na babanggitin o hindi ko na sasabihin yung noun na Neri. Papalitan ko na siya ng pronoun. She. Ang gagamitin ko na ay she because Neri is a girl. So she refers to a girl and he refers to a boy. Na. So pronoun yun. She is a kind person. Na. So yun yun. So kapag ang isang noun, papalitan mo ng, o hindi mo na gagamitin na yun talagang noun na word, pag pinalitan mo siya, gagawin mo na siyang pronoun. Na po, para hindi redundant. Ang tawag kasi pag paulit-ulit mong binabanggit yung noun, nagiging redundant na yon. Ulit-ulit, no? Para hindi maging redundant yung paggamit mo ng noun, kailangan palitan mo na ng pronoun. Okay. Pag ang tinutukoy ay bagay o hayop, hindi mo siya pwedeng sabihin he or she kasi wala siyang gender, no? O, pag sinabing gender, hindi mo masasabing babae or lalaki ang bagay. Kaya ang pronoun niya is it. No, it. Kapag marami, okay, tulad si Dane at saka si Charles, two or more, many na yan, ano? Plural noun na yon, plural. Pag sinabi kong Dane and Charles are playing.
Dane and Charles are playing. So, ang ginamit natin ay yung noun na Dane at saka Charles. Yung noun na Dane at Charles, papalitan natin ng pronoun para hindi maging redundant. They are playing. So, yung they is pronoun. In-replace natin sa noun na Dane at saka Charles. So, kaya mahalagang naunawaan mo yung gamit ng noun, ng verb, ng adverb, ng pronoun, o lahat yan ay matututunan mo basta makikinig. Na, medium of ano na to ay English, no? Mag-aan tayo ng English sa medium of teaching natin sa tutorial. Is it okay for you?
Wala pa.
<laughs> Okay. So, but step by step dapat. Okay.
Mm.
Pero ito muna, ito try muna, tingnan ko muna ang Tagalog mo. Tapos na, inano na kita sa English eh. Tagalog muna. Tagalog, no? Magsasabi ako sa iyo ng dalawa o tatlong pangungusap. Sabihin mo sa akin, i-identify mo doon alin ang simuno at panag-uri. Ay tayo dyan. <laughs>
Ako nga, hindi ko na nga alam yung teacher. Ano ba yun? <laughs> Simuno at panaguri.
Oh.
Ano ba yan?
Oh.
Hindi ko na alam.
Oh, subject and predicate na.
Ay, nako.
In English, subject and predicate.
Ako, graduate na tayo dyan.
<laughs> Hindi ko na nga din alam.
<laughs> Ayan. Oh, ito.
Hmm.
Pasimuno na lang namin.
<laughs> Pasimuno.
Pasimuno.
<laughs> Pasimuno ng ano.
Yun, pasimuno. <laughs>
<laughs> Ito. Ako ay masaya. Yun. Ay, ano na ko, kanina masaya ako eh, no? O, ano natin. Ako ay masaya sa unang araw ng pagpasok ko sa Tagaytay Science School. Alin dun ang simuno or subject?
Subject. Subject po ay pagpasok.
No. Pag sinabing simuno, ikaw yung tinutukoy, yung subject. Subject, simuno. Sino yung tawag dyan?
Pinag-uusapan.
Pinag-uusapan. No? O, sino yung pinag-uusapan? Ako ay masaya sa unang araw ng pagpasok ko sa Tagaytay Science School. So, ang simuno doon or subject ay ako. Ano yung predicate? The rest are predicate na, no? Ako, yun lang yung simuno. Ako ay masaya sa unang araw ng pagpasok ko. Lahat na yun ay predicate or panag-uri. Okay, no? Ito, isa pa.
Kami ay kumain sa fast food paglabas ko ng school. Paglabas ko sa paaralan. Kami ay kumain sa fast food paglabas ko sa paaralan. Alin ang simuno? Kami. O, oh, yan. Ha, nakukuha mo na ng konti. So, predicate. Kami, o, di kumain, paglabas, kumain sa fast food, paglabas ko sa school o sa paaralan. Okay. Ayan. So, isang oras, pero daily. Na, ang oras mo, okay lang sa'yo ha, 3 to 4 ka. Okay lang sa'yo yun.
3 to 4.
May rest muna ako hanggang alas 2 ang klase ko. Magre-rest ako ng 1 hour.
Sasaktong isang oras.
Ikaw yung una ko itututor ng after ng klase ko. Na, at least nakapagpahinga ka na rin na. Rest ka na pagka ano, para fresh yung ano.
Fresh yung utak.
So, gagawin natin, Monday, by subject din tayo per day. Sa isang araw, isang subject. Pero we are going to focus in English, math, English and math. Na, siguro 2 days o 3 days sa English, 2 days sa math, 1 day sa Filipino. Or math ang, depende kung ano ang, ano ha, kung ano ang mas madali mong makuha. Yun ang bawasan natin ng oras. Yung mas nahihirapan ka, dagdagan natin. We have to add some ano, minutes na. For today. That's all for today. Hindi pa yun ang ano, assessment lang sa'yo at orientation.
Mm. Mm.
Tapos magdadala ka ng isang notebook para sa tutorial lang. Siguro, Ate Ruth, manipis dalawahin mo. Hiwalay natin ang English at ang math.
Dalawa yung notebook. Okay, sige.
Para hindi siya nalilito. Okay lang magkasama yung English at saka Filipino. Yung math ay
Ihiwalay natin. Sige.
na.
Mm.
English, English, pure English sa ano, medium of teaching ng science na. Oo. Kasi grade 11 ka na eh.
Mm.
Oo, ayun.
<laughs>
Tapos ano tayo, dapat matuto ka ng mga essay writing.
Oo.
Essay writing, ano pa? Making ano, story, short story. Doon ka magsisimula para pagdating mo ng senior high, ay hindi pala, ng college, mahirapan ka paggawa ng ano, sa pagde-defense mo ng mga thesis mo, mga baby thesis mo. Dapat ready ka na.
Yan. Okay na?
Focus ka lang ha, focus.
<laughs>
Sa pag-aaral, kailangan lang ang focus. Kung nakafocus kahit ilan pa yung alam mo, madali ka lang makahabol. Basta focus ka lang na. Kaya mo yun. Kita ko naman, may nakikita akong ano sa'yo.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Okay. Ang ganda ng ngipin mo.
Bye-bye.